Ang nagmamasid sa dilim. Tahimik ang buong baryo ng San Isidro. Tanging tunog ng mga kuliglig at huni ng mga hayop sa gabi ang maririnig. Ngunit sa isang madilim na eskinita, may isang bahay na hindi dapat nilalapitan dahil may nakatira roon na hindi na tao. Si Aling Marta, isang matandang kinatatakutan ng lahat, ay nakatira roon mag-isa. Bulong-bulungan na siya raw ay isang mangkukulam, isang halimaw na kumakain ng laman ng tao. Hindi mo siya dapat tignan sa mata dahil kapag ginawa mo, susundan ka niya. Isang gabi, sina Miguel at Arman, parehong lasing, ay naglakas loob na puntahan ang bahay ni Aling Marta. "Wala yan, pare! Kwento-kwento lang yan ng matatanda!" Tawa ni Miguel habang pabagsak na hinampas ang lumang pinto. Tok! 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 Biglang bumukas ang pinto. Wala ni isang kaluskos sa loob, pero ramdam nila ang malamig na simoy ng hangin. Pumasok sila at sa gitna ng madilim na sala, may isang bagay na nakatayo. Isang matandang babae, nakalugay ang mahahabang puting buhok. Nakangiti ito, ngunit hindi ito ngiting normal. Napunit ang gilid ng kanyang bibig hanggang sa pisngi at kitang-kita ang kanyang itim na gilagid at bulok na ngipin. "Bakit kayo nandito?" Bulong nito, ang boses ay parang maraming bumubulong kasabay niya, parang mga patay na nagmumula sa ilalim ng lupa. Napaatras sina Miguel at Arman. "Teteka, aalis na po kami!" Nanginginig na sagot ni Arman, ngunit nang humakbang sila palayo, BAM! Sumara ang pinto. Biglang dumilim ang paligid. Wala nang ilaw. Wala nang daan palabas. At doon nila narinig ang isang bagay na nagpapabilis ng tibok ng kanilang puso. Ang hingal sa likuran nila. Mabigat, malalim, parang halimaw na nag-aabang sa kanila sa kadiliman. "Arman, huwag kang lilingon." Nanginginig ang boses ni Miguel, ngunit huli na. Dahan-dahan na napatingin si Arman sa kanyang gilid at doon niya nakita ito. Isang halimaw na walang mata, ngunit may napakaraming bibig sa mukha. Bawat isa ay nakanganga, tumutulo ang itim na laway, naglalabas ng mahahabang dila na parang uod na gumagapang sa balat niya. "Hindi kayo makakaalis," napasigaw si Arman, ngunit isang iglap lang, tumalon ang halimaw papunta sa kanya. Ah! Dugo ang laman, punit-punit na balat, napuno ng sigaw ang buong bahay, hanggang sa wala nang natira kundi katahimikan. Si Miguel, nanginginig, patakbong lumabas sa bahay. Hindi na niya inisip si Arman, hindi na siya lumingon. Pagkarating niya sa kalsada, hingal na hingal siya, nanginginig, at halos mawalan ng ulirat sa takot. "Diyos ko, Diyos ko, nangingilid ang kanyang luha. Ngunit nang huminga siya ng malalim, narinig niya ang isang boses na bumubulong sa kanyang tainga. Paos, basag, parang lumang plakang pabalik-balik. Huwag mong kalimutan, sila ay susunod sa'yo. Napatingin siya sa refleksyon niya sa basang kalsada. At doon niya nakita ang nakangiting mukha ng halimaw, nakasilip sa kanyang balikat. Hindi ka makakatakas. Ah! At mula noon, hindi na siya nakita pang muli. Nagustuhan mo ba ang kwento? Huwag mong i-skip to, huwag kang lilingon, hindi ka makakatakas kung hindi ka mag-like, heart react at share ng video. Follow ang page. Si Chismosang Patatas ay naglalaro ng lahat ng klase ng laro, hindi ito biro. Gawin mo na bago pa mahuli ang lahat, kita-kits sa stream niya, sa